Isang karangalan na ipakilala ko sa inyo ang dalawampu't tatlong barangay ng Tigaon, probinsya ng Camarines Sur. Hayaan niyo akong ipaalala sa inyo ang mga kaganapan at mga kasaysayan sa bawat barangay ng aking lupang sinilangan.
Sa video na i-share mi sa indo, mahiling ta asin mas mabisto ta ang ginikanan kan mga Abustigon. Welcome to Abo!
Dito naninirahan ng higit dalawang libo at tatlong daang kababayan natin na ang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka ng palay, pag-harvest ng pili, pag-harvest ng gulay, kakao at ang tumatak sa Bicol na laing. Dahil nga pagsasaka ang pangunahing hanap buhay sa barangay na ito, dito din matatagpuan ang higit isang daang taong rebulto ni Patron San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka. Kung usapang simbahan, hindi magpapahuli ang Barangay Abo dyan. Dito matatagpuan ang Our Lady of Sorrow Parish Church. Dito ginaganap ang malakihang misa pang barangay. Kung tatanungin nyo naman ako saan nakuha ang pangalang Abo, may mga nagsasabing galing ito sa nasunog na tumpok-tumpok na bagong aning palay at ang iba naman ay nagsasabi na galing ito sa Abo na nagmula pa sa pagputok ng Bulkang Mayon. Dito sa Barangay Abo din matatagpuan ang isa sa pinakamatandang puno, isa sa pinakamalaking puno sa bayan ng Tigaon. Ang matanda at mataas na punong dao ay naging saksi sa lahat ng pangyayari sa barangay na ito. Naging saksi kung paano sinalanta at pininsala ng isa sa apat na pinakamalakas na super typhoon na tumama sa Pilipinas. Taong nineteen seventy, hinagupit ng Super Typhoon Sining ang buong Pilipinas at isa sa napuruhan ang Bicol Region at ang Barangay Abo ay napinsala ng siyam na pung porsyento. Halos lahat ng kabahayan ay nawasak, lahat ng agrikultura ay nawasak din. Ang punong ito ay nagsilbing kanlungan upang makaligtas sa napakalakas na bagyo. Dito sa malapad na punong ito nagtago ang maraming mamamayan ng Barangay Abo upang masalba ang kanilang mga buhay. Subalit ipinakita ng mga taga-Abo na hindi sila matitinag sa dumaang sakuna, na natiling nakatayo ng matatag ang lahat ng mamamayan sa barangay hanggang sa muling makabangon. Maisingit ko lang, ang balat, dahon, bulaklak at bunga ng dao ay mabisang inumin kung kayo ay may masamang nararamdaman sa tiyan. Naglilinis ang sabaw nito ng ating bituka, nagagawang maging regular ang ating pagdumi, nagpapahimbing ng ating tulog. Magandang ipainom sa taong may mataas na blood pressure at may mataas na kolesterol. Kung usapang pasyalan, meron ng Abo niyan. Nandiyan ang Mahogany Park, pasyalan ng mga gustong mag-relax at magmuni-muni. Magandang magpunta dito, napaka-presko at nakakapagpaaliwalas ng ating isipan. Dito mo din matatagpuan ang rebulto ni Jovi. Si Jovi ang isang first-class scout na tinaguriang real-life hero. Patungo sila Jovi kasama ang dalawampu't apat na scout sa Greece para ganapin ang eleventh World Boy Scout Jamboree. Sila ang naging representative ng ating bansa. Sa di inaasahang pangyayari, nag-plane crash ang sinasakyan nilang eroplano sa baybayin ng Mumbai taong nineteen sixty-three at ang mga haliging ito ang nagre-representa sa bawat Boy Scout na kasama ni Jovi sa naturang aksidente. Makalipas ang dalawang taong sakuna, ipinatayo ang Sacred Heart Chapel na ito bilang pagpupugay sa kabayanihan ni Jovi. Makikita rin sa labas ng simbahang ito ang rebulto ni Saint Lourdes, ang santo ng may mga karamdaman.
Trivia digdi sa video na ini, twenty eighteen kang naging barangay captain si Kap J digdi sa Barangay Abo.
Ilan lamang yan sa magaganda at mayamang kasaysayan ng Barangay Abo. Sa susunod na video, inyong abangan ang barangay na kung saan ay naghuhukay sila ng butas sa gilid ng kanilang tahanan upang maging taguan sa pagsalakay ng mga Hapon. At ito ang Barangay Kabalinadan.
Kita-kits sa susunod na video. Ito ang bagong serye na ating aabangan, ang Kilalanin ang Lupang Sinilangan.
Samahan mo kong maglakbay. Libutin na tuklasin ang lugar na puno ng kulay. Tara na!